Hindi maiwasang magpanik ng ilang netizens matapos kumalat sa social media kagabi ang isang post hinggil sa pagkakaroon umano ng panibagong international health concern dahil sa pagkalat ng ilang sakit sa isang bansa. Sa inilabas na pahayag ng Department of Health kaninang umaga, nilinaw nilang kasalukuyang hindi sinusuportahan ng mga reliable sources ang kumakalat na social media post. Wala rin daw itong kumpirmasyon mula sa binanggit na bansa at sa World Health Organization.
Hindi ho namin pinapangalanan ang bansa at ang sakit dahil hindi nga po ito verified. Ang tugon po ng D O H ay nagtanong po kami sa ating uh, W H O official channels sa International Health Regulations at pati na rin po uh, minonitor natin kung meron bang deklarasyon yung uh, bansang nasabi. Wala naman po. So hindi po totoo yan. Kung mayroon pong nangyayari ay malalaman kaagad namin at mag-update po kami.
Sa kabila nito, tiniyak ng D O H na gumagana ang Philippine Disease Surveillance System. Aktibo rin daw ang ahensya sa pag-verify ng mga impormasyon at nangakong patuloy na i-update ang publiko. Sa ngayon, Mpox pa rin ang tanging deklarado at beripikadong public health emergency of international concern.
Ating uh, Mpox, uh, yung uh, outbreak sa Africa, ongoing pa rin po yun. At uh, yan po ang uh, ating uh, binabantayan. So yun ang isang halimbawa ng isang uh, lehitimong alam nating deklarado at beripikado na public health emergency of international concern.
Sa huli, muling hinimok ng Health Department ang publiko na iwasan ang pag-share ng mga post mula sa mga questionableng websites o online sources upang maiwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon at kalituhan sa publiko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.